Feeling mo ba laging ikaw ang may kasalanan? Na kahit anong gawin mo, mali pa rin? Baka naman kasi may narcissist sa buhay mo na hindi mo namamalayan. May kilala ka bang taong laging sila ang tama? Na kapag may problema, ikaw ang may kasalanan? Baka narcissist yan. Mga narcissist ay nagmamanipulate, nagbi-blame, at nangdi-down sa'yo. Ginagamit nila ang mga personal na impormasyon mo laban sa'yo. Ano ang dapat gawin? Una, mag-set ng boundaries. Huwag mong i-share ang lahat ng personal mo. Sabihin mo kung ano ang tolerable at hindi. Kapag nag-violate sila, umalis ka agad. Huwag kang magstay sa'yo. Pangalawa, maging gray rock, maging boring. Mga isang salitang sagot lang, "Oo, hindi, hindi ko alam." Walang drama, walang reaction. Boring ka para sa kanila. Tandaan, hindi mo responsibilidad na i-fix sila. Hindi ikaw ang problema. Protektahan mo ang mental health mo. Ikaw ang may kontrol sa buhay mo.